Ako pa rin.
Maligayang pagbabalik sa aking bahay, Angelica.
Ay, Kuya. Thank you po.
Ano bang pinagkakaabalahan mo ngayon?
Pelikula po.
Ano ba ang title ng proyekto mo?
Unmarried Wife po.
At sino ang nag-direct?
Si Mario J. De Los Reyes. <laughs> Under Star Cinema. Kuya, ba't para akong papasok sa preso? Ang <laughs> dami niyong tanong, ah! Female, 30, November 4, 1986. Single.
Pero happy.
Oo naman.
Bilang nandito ka na rin lang sa aking bahay, meron akong task para sa'yo.
Okay po.
Ang aking mga housemates ngayon ay meron silang lucky task. Kaakibat nito, sila ay gagawa ng isang fashion show kung saan ay ipapakita nila ang kanilang ginawa.
Okay po.
Isang bisita ang uusisa sa kwento nina PJ at Baninay.
Ikaw, paano mo mai-interpret yun?
Wait lang po, parang yan ay ano, nagkaanak lang sila? Hindi, live-in po, live-in.
Hindi rin nagagalit. Nagtatanong lang ako.
Sa pagbabalik ng Pinoy Big Brother Lucky Season.
Bilang alam ko naman na ikaw ay sanay sa fashion, nais ko ay ikaw ang mag-judge sa kanilang mga creation. Presenting the 2016 PBB Lucky Season 7 Okay na Ukay Collection.
Nung makita kita, napangiti mo na ako. At nang lumapit ka, sinabi mo na gusto mo rin ako. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito, na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, masasabi ko sa'yo na mahal na mahal kita. Ah, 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 ah. Masasabi ko sa'yo na mahal na mahal kita.
Nang makita kita, napatibok mo na ang puso ko. At nang isang iglap, napatibok ko rin ang puso mo.
At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito.
Hindi na po ako nakakabahan sa mga fashion shows. Sobrang dami ko po nagawa. Lalo na na yun, parang casual lang. Wala namang gowns sa ginawa namin. Very fun po siya.
Masasabi ko sa'yo na mahal na mahal kita.
Patay na malayo pa lang alam na alam ko yung itsura ko. Oh my God!
Gusto na gusto kita.
Ngayon, nanginginig na ako kasi yung artista. Gusto ko siya halikan, gusto ko mapapicture. Sa mata na lang ako nag-uusap sa kanya, tsaka sa lips niya. Kahit nagpapasa ko, <laughs> gumagano'n ako sa kanya kasi gusto, gusto ko na siyang sugurin sa ano niya, upuan niya.
Successful naman yung fashion show namin. You know, we worked the catwalk, rumampa kami, nagbackpack 360 ganun para sa ekonomiya. It's really good kung makikita ng mga ibang tao na sinusuot namin to. I think the value of the damit will tumaas. I think it was good.
Talaga?
Sobrang ganda niyo po.
Napapabayaan ko na nga ito.
Housemates, maraming salamat.
Hala!
Pwede ka po.
Hello!
Hi! Ako si Angge. Angge.
Angge!
Angge.
Mamangge! Gusto ko siya maging kontrabida.
Talaga. Hindi pwedeng bida.
Ay, hindi po.
Bida. Kasi nakabida ka agad.
Hindi kasi sa ako sa'yo.
Nang matapos ang kanilang pagrampa, ipinakita nila sa bisita ang kanilang working area.
Sino may experience sa inyong magtahi talaga? Si Ate Ali po. Ang ganda. Ang ganda ng mga prints na. Ito, ang ganda nito. Yan, gusto ko yan. Naaliw ako. Wala naman akong pinapatunayan sa fashion, pero ang naaliw ako dyan.
Baninay. Baninay.
Ito, gusto ko to. Yung may ganyan lang kasimple.
Galing sa isa pang t-shirt yung patch.
Opo. Oo, parang ang ganon.
Oh my God, kasi sa Pino
Ma'am, can you ano? Darla, I can Zumba na.
Hindi na kami nag-zumba. Yoga na! Oh, happy birthday! Happy birthday!
Super magaling siya humirit. Nakakatawa talaga siya.
Ilang sandali pa, nagpaalam na sa kanila.